Utol, ikaw na muna ang bahala dyan ha.
Oo, aking niluto na rin.
May parating tayo ng alas onse at saka alas dos, alas tres.
Magkaiba ba? Hindi. Magkadami ano.
Tatlong grupo.
Ay hala.
Oo.
Aking niluto na rin.
Yan mga kaisan, sinautoy na po muna ang bahala din eh. At saka po sindananay. Mamaya dadaanan ko rin po si Doc P J, bibisita po. Ipapasuri po natin yung ano. Susuriin daw po ni Doc P J yung ano, lupa po. Kung acidic o ano, para po magamot ba. Tapos ay kakaon po, kakaon po tayo ng yero. Bibili po tayo ngayon. Diretso na po tayo. Kailangan makabalik po tayo dito ng alas onse. Kumuha na rin po tayo ng ano, solignum po para sa ano po, kahoy. Ipapahid po ito. Dahil yung ano po ay ano ay bagong hapay, ay kailangan pong magamutan. Otoy, bibili muna akong yero. Yan, sinatiyo po. Saglit lang. Mga kaisan, biyahe na po tayo ng uh, Pagbilao. Mga twenty minutes po. At uh, ituturo ko rin po sa inyo mga kaisan yung bilihan po ng murang yero. Kumbaga pabrika po ba? Pabrika ng yero. Baka po sa inyo eh, may magbabahay. Baka po may gumagawa ng mga apartment. Dini ma, mura. Dini po tayo sa Bigo, Barangay Bigo. Are po ay mga shortcutan papuntang Bicol. Yan, Pasilangan. Lopez Quezon, Atimonan, yan. Mga shortcutan po. Mga kaisan, dito na po tayo sa ano po, bayan ng uh, Pagbilao. Yan, hello po sa mga Pagbilawin. Sa mga inaanak ko dito. Yan. Yan mga kainsan, Roofmax Steel Trading. Yan. Kalapit po ng Yamaha. I-search nyo lang po, Roofmax Pagbilao Quezon. Tatawid lang po tayo. Gilid lang po siya ng ano, Intertan Homes. Ayan o, Intertan Homes Pagbilao. Okay na mga kainsan. Ito. Ah. Sir, barangay ano nga po ito? Barangay Bukal. Pagbilao. Barangay Bukal. Sige po, salamat po. fourteen piraso ari mga kaisan, dala ko. Ay naman dala, dahan-dahan lang tayo. Baka po lumipad.
Kaya naman po ng tricycle. Bali, ano po? Ah, ang kapal po nito, point four mga kainsan. Merong point five, ito po ay seventy-six. seventy-six pesos ang per P. Pero po yung yerong ano, yung malaki ang gihay, ano po, seventy, ah, ninety-five ang per P. Ito po ay makapal na rin. Ito mga kainsan, no? Yan po ang mismong gawaan po. Are, baka po makatulong sa inyo. Are po, oh. Ang kapal na po. Pula. Ay baka po ano, kinuha po namin natin na ito at mura-mura, seventy-six. Ang per P, yung isa po ay ninety-five, ay aabutin po tayo ng uh, nasa fifteen thousand. Ay ito'y nakuha lang natin ng ano, nasa eleven. Kasi nakahingi pa tayo ng ano, nakahingi pa po tayo ng discount. Nakuha lang natin ito ng eleven thousand. May makakahingi pa po kayo ng discount. Kung gusto niyo yung habang thirty, marami po, maraming yero. Yan, Rope Max Steel Trading. Baka po ako makatulong sa inyo. Bibiyahe na po tayo. Tapos sa uh, makipag-ano lang po kayo sa opisina. Mababait naman po sila dun. Pwede rin pong pangnegosyo. Yung iba pong mga negosyante, dyan din nakuha. Yan naman po ay tinuro din lang sa akin po ng aking mga tiyuhin kung saan makakamura. Yan, isinare ko po sa inyo at baka po ako'y makatulong. Makatulong po ako ng kaunting bagay, ah, ay di. Meron pong makapal na yero, yung point five, pero ito pong point four, ang kapal mga kainsan, makapal na. Talagang tatagal na. Ah, alam ko itatanong nyo mga kainsan, kainsan wala ba silang delivery? Meron po. May delivery. Ay kaya lang mga kainsan, kasama na po, included na po yung delivery. Ang akin naman mga kainsan, kaya kinarga ko na rin, ay pag ano, Lunes pa ang deliver na rin. Pero kung order po kayo dun, mas uh, maganda mga kainsan ay two days before para ma-deliver or three days before. Kasi minsan mag-aantay pa ng i-deliver sa ganun lugar. Kagaya na rin, Lunes pa sana po ang deliver, ay gagamitin na po ngayon, kaya inantay ko na. Nagantay lang po ako ng thirty minutes para po putulin. Doon na po sa loob uh, pinuputol.
Ayan. Salamat din po sa ano ninyo, kay sir, yung may-ari po. At uh, itinur pa tayo doon sa loob ng gawaan. Nakaka-inspire mga kainsan, ano? Yung ganong uh, may mga may-ari ng company. Ang bait. Hindi ko na ano ang pangalan ni sir. Hindi ko nahingi. Yan, shout out sa iyo sir. Mapapanood mo ito. Ayan. Daming kwento. Ako'y napahunta na rin. Yan, nabigyan pati ako ng malaking discount mga kainsan. Laki ng discount ko. Maingay ako ay. Daming kwento sa buhay. Napakwento na rin. Yan. Napa-discount na pati. Mga kainsan, hindi po rin sponsor ha. Ari po ay ano lang. Kumbaga po ba ay, kaya ibinidyo ko ay para po, ma malay mo po makatulong ako sa inyo. Sinishare ko lang po. Mga kaisan, baka abutin tayo ng kalahating oras ang biyahe. Mabagal, kanina twenty minutes lang ay. Baka tayo kalahating oras. Mabagal. Gawa nang ito po ay nalipad. Dati po ako'y nagkarga ng bubong ni nanay at ni tatay sa linang ng ganito. Lumipad. Yung napapag napabilis ang takbo. Oh, ay angat pati tricycle. Siksik sa sukalan. Nagkabungguan pa mga kainsan. Hala. Nagkabanggaan pa din eh. Ingat po kayo. Ingat mga kainsan. Pag kayo ay mga yan, may nag-aksidente. Yan po ay bypass ng Pagbilao. Ingat po tayo sa biyahe. Ay talagang kainsan, ano nga bang saktong lugar yun? I-search nyo po sa Google Map. Roofmax, Pagbilao, Quezon. Mismong kalapit po ng uh, Pagbilao. Pag i-search nyo po sa Google Map, dadalhin na kayo dun. Yan mga kaisan, yung mga, mga bagong bisita. Hindi ko na po inabot. Mga estudyante po yun at saka si sir. Pero may mga estudyante po na bago sa dumating naman po. Akala ko aabutan ko sila eh. Kaya naman dalhin eh, eh ang bigat. Ah. Kayo ba nini pauwi na?
Kami po sana pa iniintay kahapon ah.
Ah, ay
Kami po sana ay magsasabi ng sa ano.
saan?
<laughs> Bukas po sana kami magbablog.
Bukas na po sana kami mag-vlog.
Dito pa tayo sa...
Ah, sige, bukas na nini. Oh, sige, bukas na.
Tapos magsasabi po sana kami kung araw po kami magpa-shot sa drone. Kaya yung babayad na lang sana.
Ah, sige. Ah, di wag na. Ba't may bayad? Wala ah. Ah, sige, sige.
Ba't ganun? Ganito ba talaga dito? <laughs>
Kukuha na ko kayo ng shot sa drone kung anong gusto ninyong shot.
Kahit po mga konting clip lang.
Oo, oh, nini. Oo.
Salamat.
Yung kita lang.
Anong oras ba mga...
Ah, maaga po kami pupunta.
Umaga po.
Ah, sige.
Andito po ba kayo na umaga?
Oo, oh, narito. Yun ba sa school ninyo gagamitin?
Opo.
Aha, sa
Opo.
Ah, ay, sige.
For educational ano lang, vlog po.
Oo.
pang vlog po literal din.
Oo.
Pang po-promote.
Mga vlogger na rin mga estudyante ngayon, ano?
<laughs> Ginagawa, vlogger, dancer, singer.
Oo.
Ayun na lang, Nini. Sige, bukas bumalik kayo.
Ah, sige po. Sige po. Salamat po. Kami po mag-chat na lang.
Oo, sa...
Pauwi na po sana kami ay.
Kahit hindi na, Nini.
Ah, salamat po.
Punta na lang kayo dito. Oo.
Sino po, may wala po ba kayong pupun- wala po ba kayong bisita bukas, ganyan?
O baka po may...
Wala naman. Wala pa naman. Eh, pero may narating. Pero okay lang yun. Walang problema.
Mm-hmm.
Oo.
Sige po.
Salamat po.
Sige, salamat din ha.
Dito na po. Thank you po.
Alam na ba?
Mga kaisan, may bisita po din sa kabila. Mga ano po, din naman po. Pupuntahan ko lang po madali. Magandang tanghali po. Ay, hello po. Ay, hello po. Ay, kumusta po? <laughs> Kumusta po? <laughs> Kayo po ba'y dadalo po?
Hello?
Hindi hindi dumating.
Isa hindi hindi kasama namin dumating isa. Yung isa kasama sa lagi sa gayak, yung isa naman ay namatay ang binan.
Ah. Mm. Mm. Kayo po yung nagpinaltok. Ay, nari, kumain kayo tanghalian.
Oo.
Ah, kumusta naman po?
Ay, so, may katulad magsalita.
Hmm?
Ay, kalugay. Ako ano niya.
Hindi, may katulad siya magsalita.
Subscriber niya ako.
Si Kuya Elino ng Ilayang Alsam. Asawa ni Ka, Tres, oo, kapitan, asawa ni Veronica Lagradilia, kapitan ng dating treasurer.
Oo. <laughs> Bakit tayo basin po ba?
Ah.
Oo.
Ka, yung, as, kung pa, paano ko magsalita, ganon ganon si Kuya Elino.
Oo po.
Yun.
Huh.
Saka medyo hawig kayo.
Oo.
Baka mag-anak.
<laughs> Baka kamag-anak ko po ba?
Mag-hi kay kaya kainsan.
Ay, Totoy.
O, tagay kainsan, o yun. Ay na.
Ano po, anak niyo po.
Mm, bunso.
Aba, Totoy, bless.
Bless.
Aba. <laughs> Tara mga kainsan, ito ang dinadayo kay nanay mga kainsan, pinaltok. Hmm? Hmm, sarap po. Yan, magpaluto po kayo kay nanay pag bibisita pa ko kay Dini. Ay, anong pagkasarap mga kainsan. Yan po ang dinadayo ng mga kaibigan ni nanay. Pinaltok. Ang pagkaluto po ba'y, ay kakapot-kapot. Yan, anong sarap yun. Tatapos lang natin kumain ng pinaltok. Ah, pagkakabusog mga kainsan. Eh, eh. Ako'y parot pa rin eh. Magtataas naman po kami ng hirong maya-maya. At ako'y busog ng busog. Ang dami ko nakain. Pansit. Okay na. Yung mga estudyante babalik bukas. Tapos ay bukas may bisita po ulit tayo. Wari ko'y apat po yung pupunta dito. Ay paano mga kainsan? Tatapusin ko na po ari. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.